Dahil birthday ko, meron akong request. Ay, ano Posing. Kusing. Dito oh, sa Ang request ko, switch. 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 Pangatlo. Hey, Third switch for hey, red team. Hey, Ayun. Hey, hey, Ayun na nga. Ayun na nga. Huwag kayo magkakala. Hindi ko yung pamimigay. Ipaglalaban ko kayo. Sama-sama. <laughs> Panalo from the red team. Mabubuta na yeah. ngayon sa yellow. Kuya! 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 Wala tayong magagawa! Kailangan natin sumunod! Why pa! Why pa! Why pa! Why not? Why not?